Hey guys, dami ng bunga ng malunggay dito guys. Ayan oh. Kukuha tayo guys, magsusungkit tayo ng bunga ng malunggay. Masustansya yan. Ayan guys oh. Bunga po ng malunggay. I-share ko lang po dito sa short vlog po natin. Okay guys, thank you for watching. See you on my next vlog.